Magluluto ang aking pamangkin ng pasta. At ito ang mga sahog. Giniling na baka, carrots, onion, at saka, at saka lasagna pasta. Tapos meron pa pala button mushroom at saka, at saka yung spinach. Ito paglutuan ng pasta para mas mabilis. So, ayan. <clears throat> Ang galing magluto yung pamangkin ko eh. Ano nga lang. Ginayat-gayat niya yung carrot. So there you go. Ito yung ano, filling ng lasagna pasta. Ayan, lagyan ng paminta. Lagyan ng garlic powder. Tapos, Himalayan salt. Aking pamangkin na magluto. Habang nagluluto, ginagayat yung gulay. Ako, kailangan ihanda ko lahat bago magluto. Ayan, ginagayat yung mushroom. Tapos dito.
Busy kasi dito sa Canada. <laughs> Kaya dapat mabilisan.
So, inilagay na niya yung sauce, yung uh, tomato sauce. Dito na rin pakuluan yung pasta muna para mas mabilis ang pagluto. Ayan. Ayan, nilagyan ng cheese yung sauce.
Mm.
Ayan, anong klaseng cheese yan?
Uh, marble cheese, tsaka mozzarella.
Marble cheese. At saka mozzarella.
Ayan, hugasan banlawan yung spinach, tapos idagdag dun sa sauce. So, huwag i-overcook yung pasta. Hanguin pag ano siya, yung mga at least siguro seventy percent yung hindi masyadong malambot at hindi masyadong matigas. Ayan. Hanguin muna habang niluluto pa ang sauce. So, sa, sa baking arrange na dyan. Ayan.
Mabalin mo't lang orihan nga iluto di pasta. Pero dahil nagmam
Pwedeng hindi iluto yung pasta kung may oras. Uh, layer, layer lang. Tapos, basta i-layer ulit yung sauce at saka cheese. Tapos, gadgaran ng pag nalagay na lahat, na-layer na, gadgaran ng same din. Mozzarella, may combination yan eh, parang cheddar at saka mozzarella. So, now, ano yan?
twenty minutes.
Ano yan yung nilalagay mo?
Parsley.
Parsley, ground pars-, parsley, dried. Lagyan ng ground parsley, ready to bake.
Luto na after twenty minutes baking. Ayan, lasagna, beef lasagna.
Lasa.
Right.
No, they do. They would.
How are they moving then?
Hmm?
How are they, how that part is moving if it, it gets dislodged from the primary tumor?
Ayan.
How do they
So if you look at, so if you look at this, this picture here, right? Here's your tumor cell. It's surrounded by
Ako ang unang sasampol.
you have, it starts to move through the lymphatics here
Yes.
with other vessels.
Connected to the blood supply.
It's connected to the blood supply. It's necrotic and die, right?
Okay.
Of origin and is localized to the tumor growth. Stage two is limited local spread. And stage three means that there's more extensive local or regional spread. And stage four means that there is more extensive spread.
Ayan. Kain na tayo.
You guys still with
Ito. Kain na tayo. Luto na yung uh, beef lasagna.
us? Um, it helps us this.
Sarap.
And it also helps us, you know, I talked about incidence um, of mortality rate.
Thank you for watching. Salamat.
It helps us to determine from a, a epi- epidemiology standpoint.
Hmm.